Good morning guys. Uh, andito po ako sa Dolomite White Sand guys. Uh, welcome to my live uh, vlog. So yan guys, nakikita nyo guys. So mataas ang dagat ngayon guys. Sa halos uma umabot na dito sa may sa may kanto ng wall. Mataas ang dagat ngayon guys. Oh guys, oh. Lakas ang hampas ng lalim ng dagat. Oh. So update ko na naman kayo dito guys. So ganito ang sitwasyon sa uh, Dolomite Beach guys. So yung tubig nandito na, umabot dito sa uh, dito sa buhangin, sa White Sand. So yan guys. So nakakamangha. Oh yan oh. So umabot na dito yan ang dagat guys. Pag lumaki pala ang dagat guys, umaabot pala dito sa may sa may ano guys, dito sa Kapatagan ng Dolomite Beach. So pag depende sa uh, lakas ng dagat guys. So yan guys, dito ko kayo i-update na naman dito sa sa aking vlog, sa aking video, YouTube channel. So at least na na update ko kayo dito sa may Dolomite White White Sand. So yan guys, ganito ang ganap nga guys. Na nandito yung ating mga kababayan nag uh, nagsisilpi, nagpi-picture picture sa ating mga na kahit papaano mayroon pa rin uh, namamasyal ng ating mga kababayan dito sa Dolomite Beach. So yan, so yun oh. So malaki ang dagat ngayon guys. Grabe oh. Ayun oh. So yan ang nakikita nyo guys na ang lalaki ng mga may mga troso dito guys. So yan, ganito ang ganap dito sa uh, Dolomite Beach guys, na marami pa rin na aanod, mga basura. So pag lumalaki pala ang dagat guys, ganito guys na uh, halos umaabot na dito sa may uh, kapatagan ng Dolomite Beach. Ayan ha, napaka laki ang dagat ngayon guys, low tide ngayon.
So yan, ah, masaya tayo na malinis pa rin at hindi talaga na na wash out kahit gaano kalaki na, ga-, gaano kalaki man ang dagat, ah, gaano ka lakas ang hampas, pero hindi na gaano ga-, lakas ang hampas ng dagat guys. Ah, moderate pa rin, dahan-dahan lang ang, ang kilos ng dagat guys. Hindi na katulad dati na grabe ang lakas ng karagatan. So laki ng pinagbago talaga. So comment lang kayo guys sa anong masasabi nyo sa ganito ang ganap dito sa Dolomite Beach na malaki ang dagat karagatan. Ayan oh. So ating mga kababayan namamasyal at nag-i-enjoy dito guys sa gawa ng holiday ngayon. Ah, pista, pista na, ah, holiday na ngayon sa Maynila. Ah, holiday ngayon guys, ah, araw ng Lunes. So yan guys. So welcome to my live. At uh, so comment lang kayo guys, ah, ano masasabi nyo sa ganap na dito sa, ah, sitwasyon dito sa Dolomite Beach mga kababayan. Ayan oh. Napakaganda talaga ng view dito guys. Mula nung, ah, ginawa ito, so hindi na, hindi talaga ma-, mapigilan talaga, ah, na napakaganda ang view, ah, dito sa Maynila, ah, Dolomite Beach guys. Oh, kita nyo naman guys. So mamaya siguro, mga mamayang hapon nito guys, baka bababa na ito ang dagat guys. Ayan oh. So mga kababayan natin namamasyal at nag-i-enjoy. So yan, dito yung mga iba-ibang mga klase ng mga, ah, company na mga naiiwan. Ayan guys, oh, grabe oh. Ganito kalalim guys ang dagat guys ngayon. Ayan oh. So yan. So napaka linis pa rin guys. At napakaganda. So so comment lang kayo guys. So sa ating mga O F W na ating, ah, ating bayani sa, sa iba-ibang bansa, sa over, o-, over the world, uh, ating bayani, uh, shout out po sa inyo lahat. So ah, anong masasabi nyo guys dito? Ah, ingat po kayo. Ingat-ingat po kayo saan man kayo naroon sa mga iba-ibang mga trabaho nyo sa labas ng ating bansa, ah, mga ating mga bayani na O F W. At mega mega shout out po sa inyo lahat. Ah, welcome to my vlog.
So yan guys, oh. So unti-unti na may pumapasok na ating mga kababayan guys, namamasyal pa rin. Kahit araw ng Lunes, uh, anong oras na ngayon? Uh, alas diyes ng umaga. So yan guys. So dito pa rin ang ganda ng mga view guys. So yan oh, nakita na napaka sipagtayugan na ang mga building. So mayroon pa rin pumapasok natin mga kababayan na gustong magmasilayan ang dito sa Dolomite Beach mga kababayan. So yan, marami pa rin namamasyal at nag-i-enjoy. Lalo na ako, nag-i-enjoy ako dito mula nung tinayo ito. So itong iba-ibang uh, product dito guys, mga kahoy talaga nandito la, na nandito pa rin na papadpad guys yung mga kahoy. So yan guys. So anong masasabi nyo? Comment lang kayo guys, anong masasabi nyo sa dito sa may Dolomite Beach na mula ito na ginawa, napakaganda na. So yan oh. So ganito pala guys sa sitwasyon dito pag lumaki ang dagat guys. Talagang umaapaw dito ang ang tinatambak na mga buhangin. Yan. So ganun pa man, ah, napakadali lang to linisan sa ating mga warriors na D P W H na M M D A. So patuloy sila na nagmama, uh, nagmamanman lang sila at pagkatapos nito pag uh, uh, bababaan din nila. Uh, yan. So yan, uh, uh, inahanuan sila yung mga namamasyal doon sa dagat, sa patas ng patas kasi guys ng dagat guys. So pinapaalalahanan alalahanan lang sila na huwag silang masyadong magpa uh, magpapalalim kasi gawa ng lumalaki nga ang dagat guys. Ayan. So nag-i-enjoy pa rin, pero nandyan pa rin yung mga gwardiya nagbabantay at nagpapaalala na huwag kayong lumusob sa karagatan na palalim ng palalim. So yan guys. So shout out po sa mga kamag-anak ko dyan sa labas ng ating bansa at ganito ang sitwasyon dito sa Dolomite Beach guys. Pa paikot ko kayo dito sa may Dolomite Beach guys. So mainit, masyadong mainit guys na ang dito.
Ayan. Ayan. So ayan, ilibot ko kayo dito guys. Mayroon talaga, mayroon pa talaga na mga basura. Ayan o. Mga basura guys, mga iba-ibang mga product nito, mga company. Nandito na nakakalutang. Mga sito, mga mineral, mga iba-ibang mga product dito guys, nandito na pinagkata, pinagtapunan na. So yan guys. Oo. Ayan. Zoom natin. Ayan. Ayan. So ganun, ganito kaganda guys ang Dolomite Beach na marin, malinis pa rin. Uh, hindi na sa mabaho guys na burak o ano, laki ng pinagbago. So yan guys, dito lang po ang video at maraming salamat po sa inyo lahat. At ulitin ko muli sa mga uh, sumusuporta sa akin sa pag-like at subscribe, mga kababayan ko. At mega mega shout out po sa inyo lahat. At may buntag at morning. So araw ng Lunes ngayon, holiday ngayon dito sa Maynila. So yan, dito lang po ang video. Maraming salamat po muli sa inyo lahat. At ingat po kayo. So lagi tayong magdasal sa ating Panginoon na gabayan tayo palagi sa ating sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. God bless you all. Love you sa inyong lahat.